Nagkaroon ka ng eye-opener? Kumbaga parang ano yung realization mo? Maliban dun sa binanggit mo na may mga ganito, willing ka bang subukan ito? Kunwari 'pag nagkaroon ka ng asawa o nagkaroon ka ng boyfriend or hindi mo na siya susubukan kasi parang nakita mo na or parang hindi mo rin kaya dahil ang personality mo ay conservative, which is alam ko namang conservative ka.
<chuckles> Hmm. <laughs> Wait lang, parang feeling ko curious ako.
Mm.
Siyempre ano, parang kunyari meron akong partner ganyan, gusto ko siyang ma-try, pero depende pa din kung gusto niya, 'di ba?
Mm.
Tawag dito, eye-opener, naisip ko na sobrang importante pala sa mga tao 'yan. As in kasi 'di ba parang yung mga conservative parang iniisip nila parang yung sex parang hindi masyado, pero yun pala ano, sobrang importante niya pala sa buhay, as in kaya may mga ganyan, as in kung adventurist kang tao kailangan mo talaga masubukan yung mga rooms.
Mm. Mm.